Ana, tanghali na, gising na! Oh anak, gising ka na pala.
Opo, Nay, gising na po ako.
Ana, pahinga ka naman. Lagi ka na lang nag-aaral. Tara, date kaya tayo mamaya.
Mark, kailangan kong tapusin ito. Alam mo namang pangarap kong maging abogado, di ba?
Hayaan mo na siya, Mark. Kapag may oras siya, tsaka na lang kayo lumabas.
Mark, kung ayaw niya, huwag natin pilitin.
Hayaan mo na, Mark, para mas mahal pa yung libro kaysa sa'yo.
Matalino yung kaibigan namin. Di siya madaling madala sa mga ganyan.
Ana, mahal mo ba ako?
Siyempre naman, Mark. Alam mo yan.
Kung mahal mo ako, ba't ayaw mo ipakita?
Ha? Anong ibig mong sabihin, Mark? Mark, ano ba tama na? Nasasaktan ako!
Hoy Mark, anong ginagawa mo? Wala to, Marco. Nag-aaway lang kami.
Hindi ganyan yung nag-aaway.
Anak? Anak, anong nangyari sa'yo? Bakit ka umiiyak? Anak? Anak,
Alam kong hindi ako perpektong kapatid, pero hindi ko kaya ipagtanggol ang ginawa ni Mark. Sasabihin ko ang lahat ng nalalaman ko.
Kung may konsensya ka talaga, dapat noon pa ginawa yan.
Marco, kung handa kang tumistigo, malaki ang maitutulong mo sa kasong ito.
Ana, alam ko hindi madali ang mga pinagdadaanan mo, pero nandito ka pa rin para.
Salamat po, ma'am. Kung hindi dahil sa inyo at sa mga taong nagtitiwala sa akin, hindi ko alam kung paano ko ito kakayanin.
Ang mahalaga, hindi mo sinukuan ang mga pangarap mo. Lagi mong tatandaan, Ana, may boses ka at karapat-dapat itong marinig.
Hindi ako isang biktima. Isa akong mandirigma.
Overruled. Miss Ana, sagutin mo ang tanong.
Objection, Your Honor.
Noong gabing iyon, ako ay natakot. Pero ngayon, hindi na. Nandito ako para ipaglaban ang hustisya.
Tapang mo, Ana!
Hindi lang para ito sa akin. Para din ito sa mga hindi kayang magsalita.
Ituring ang iyong sariling tagahawi ng ulap sa kalangitang kulimlim. Kampanang yayanig sa bawat nilalang, magigising ng lupang kulang sa tubig.
Ang dilim talaga.
Ikaw ang magsasabing kaya mo to, tulad ng isang tanglaw sa gitna ng bagyo.
Bagalan mo lang ano, puta, sorry. Bagal mo yung lakad mo. Kaya natin yung flashlight.
Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim.
Ready, 1, 2, 3.
Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim.
Go na! Go na, 1, 3, go.
At sa paghamon mo sa agos ng ating kasaysayan,
Ready, 1, 2, 3, go.
uukit ka ng bagong daan.
Oh, oh, oh. Ikaw ang aawit ng kaya mo to. Isang panalangin sa gitna ng gulo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim.
Wait lang, sige mga.
Harapin mong magiting ang bagong awitin.
Tingin dito. Game mga ulit man tumayo.
Liwanag, liwanag sa dilim.
Bahala dyan.
Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbi. Ikaw ang liwanag sa dilim.